Matindi ang naging epekto ng sama ng panahon sa sektor ng agrikultura sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa Eastern Samar, nangangamba ang rice capital ng probinsya na baka 15 hanggang 20 sako lang ng palay ang produksyon sa susunod na anihan. Live ngayon mula sa Eastern Samar, ang aming correspondent na si Stanley Gajete. Stanley, kamusta na ang sektor ng agrikultura dyan?
Pia, nagtungo tayo nga sa bayan ng Dolores, ang itinuturing na rice capital ng probinsya ng Eastern Samar. At ayon nga sa Municipal Agriculture Office, hindi na nga raw sila makakapag-produce ng humigit sa 100 kaban ng palay sa darating na anihan sa Marso at Abril. Ito ay dahil nga sa pinsalang dulot ng malakas na pag-ulan nitong nakaraang linggo at dagdag pa ng mga opisyal, ito na raw ang maituturing na pinakamalalang unos na tumama sa sektor ng agrikultura sa loob ng 10 taon. Ayon sa pinakahuling ulat ng MDRRMO, umabot na sa halos 37 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura dito sa Dolores. Nasa 2,600 hectares ng palayan ang napinsala ng masamang panahon at naapektuhan ng higit 2,000 magsasaka. Hindi pa kasama rito ang naging epekto sa root crops at ilan pang agriculture products. Nagpulong na ang mga opisyal ng Municipal Agriculture Office at Regional Office tungkol sa pamimigay ng libreng binhi at pataba sa mga magsasaka. Pero dahil tumaas na rin ang presyo ng mga pataba, inaasahan nila na mas kaunti ang maibibigay sa mga magsasaka.
Yung flooding ba, yung bagyo talaga about almost 24 hours lang. Katapos nagsusubside dito, hindi nagsusubside ng tubig. Continuous flooded yung rice field. Sa research, yung mga bases, talaga yung palay, kung mag-submergence 3 araw, wala na yan eh. Kasi imagine 11 days. Kailangan namin talaga, kung mabuti kami yung hihingi ng tulong sa inyo, kung mabuti may paabot sa amin dito sa this month, January.
Samantala, problema naman sa edukasyon ang hinaharap ng mga nakatira sa matataas na lugar sa Borongan City. Maraming mga lugar ang na-isolate kapag may landslide at matinding pagbaha, kaya nasususpindi ang mga klase lalo't madalas ay ang mga guro ang dumarayo sa mga liblib na lugar. Ang mga residente hindi naman maiwanan ang lugar dahil wala silang ibang malilipatan.
Dapat taga rito. Kasi pag may flood, pag yung tulay submerged na, hindi talaga makatawid yung mga teachers. So tulad noon, since January 4, we cannot reach the station. So the learners, kawawa naman sila.
Nakakapagod nga po mag-evacuate kasi mababa yung bahay namin eh. Ay, kasi dito yung hanap buhay namin, dito kami na lumaki talaga.
Pia, bagamat sanay na nga ang marami sa paulit-ulit na unos na tumatama rito, eh, hiling nila na sana ay hindi nga magsawa ang opisyal ng gobyerno na tulungan sila at gumawa ng mga long-term solutions lalo na sa mga apektadong lugar. At yan ang latest dito sa Eastern Samar. Balik sa iyo, Pia.
Stanley, may pahabol lang na tanong, nasa magkano na yung halaga ng pinsala dyan sa probinsya?
Pia, sa latest na damage assessment ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office as of 5 p.m. ay aabot na sa 200, humigit 220, 265 million pesos ang halaga ng pinsala sa lahat ng sektor, at pinakamalaking bahagi nga nito ay sa sektor ng agrikultura na nasa 220 million pesos na. Pero tuloy-tuloy pa rin ang pag-gather nila ng mga ulat mula sa iba't ibang bayan ng probinsya ng Eastern Samar. Pia.
Stanley Gajete nagulat ng live mula Borongan City.